Hello mga loves! Dito naman tayo sa farm. Ito, mag-ano naman tayo dito, mag-ikot-ikot naman tayo. Ipapakita ko na naman sa inyo yung ating mga tanim. Yun, malaki na sila. Tapos yung mga iba naman dito, may mga bunga na. Ito, itong sarisa natin. Ito, malaki na. Ito, oh, ito, malaki na. Malapit na yata magbunga. Tapos may ano na tayo din dito, may mahogany. Ito yung ating mahogany. Yan. Tapos dito, meron din dito sa kabila ang ating mahogany. Ito, malaki na ang ating mahogany. Ito siya, mga loves. Yan. Tapos, doon, mga loves, ang ating mga rambutan. Kag ang ating mga avocado. Doon, malaki na. Yan, nakikita nyo naman. Tapos ito, may chiko pa tayo dito. Ito. Malaki na, mga loves. Tapos doon, ang ating avocado, rambutan. Tapos ang ating ano doon, mga loves, ang ating mga papaya, saging. Tapos ang ating kamuting kahoy, konti na lang. Ito, yan na lang ang last nga harvest natin, yung kamuting kahoy. Last nga harvest na lang natin. Tignan nyo naman yung mga langka natin, malaki na. Tapos ito, tignan nyo, mga loves, itong ating Indian mango yata to, or, oh, Indian mango to. Napakaganda niya, oh. Grafted yata to nga mango. Tapos, tignan nyo naman, mga loves, ang ating mga langka dito. Maganda yung mga tubo niya. Ito. Ito siguro, ito yung bunga niya, kulay ano, orange nga langka. Masarap to. Matamis siya. Tapos, meron din dito yung buko natin. Tignan nyo naman, mga loves, malaki na. Yan ang ating buko. Malaki na sila. Tapos, ito, tignan nyo, napakalaki ang ating langka. Marami tayong langka dito nga tanom. Oh. Tignan nyo naman. Yan. Marami hanggang doon, mga loves. May langka, may buko. Yun, tignan nyo doon. Nag-grass cutter ang aking husband doon. Tapos, tignan nyo, mga loves. Ito pa, may langka pa tayo doon. Tapos yan. Tapos, tignan natin doon yung ano, chiko. Maliit, napakaliit niya, may bunga siya. Ayun, yung kamuting kahoy, last nga harvest na lang natin. Isa nga ganyan, no. Last nga harvest, tapos pagkatapos naman natin nga ma-harvest, ipaano natin, ipaarado natin. Tapos taniman naman natin kasi masarap kasi itong kamote, puti siya. At saka malambot pa siya.
Ikot-ikot tayo. Yun, ang aking husband. Masipag siya mag-grass cutter. Pang! Say hi! <laughs> Ayun siya, masipag siya mag-grass cutter. Ito na mga loves ang ating chiko. Marami din siyang bunga. Yung mga iba, malaki na rin siya. Ito ang ating grafted na chiko. Ito. Tignan niyo yung bunga niya. <laughs> Ay, ito ang bunga. Ito pa. Marami siyang bunga. Meron pa doon. Tapos meron pa dito yung maliliit. Ayan yung maliliit. Ito, marami pa dito yung maliliit. Mga bunga niya. Yan. Tapos ito pa mga loves. Oh, chiko. Sana matamis siya. Tapos dito, ikot-ikot muna tayo. Kaya yung saging natin, tingnan natin kung lumabas na yung bunga niya. Kasi nung nakaraan, puso lang yung pinakita ko sa inyo, puso ng saging. Tingnan natin kung lumabas na yung bunga niya. Pang! Pang! Say hi! Ayan na siya. Ang ating masipag na asawa. <laughs> Ikot-ikot muna po kayo. Ito ang ating, ano na mga loves, ang ating, tingnan nyo naman, star apple malaki na. Ayan. Dito na tayo, ikot-ikot muna tayo. Ito, marami tayong buko doon, marami tayong buko nga medyo mga malalaki na sila, mga buko. Itong ating marang. Favorite namin mag-asawa, marang. Tapos ang aming durian, favorite din namin yung durian. Ito ang marang. Natikman nyo na ito mga loves, yung bunga nito marang. Masarap ito. Yan, bunga yan marang. Masarap ito yung marang. Tingnan nyo yung dahon niya, oh. Malaki. Bunga nito, ano, matamis siya. Yan. Tapos, ang ating mga bayabas. Ito, may mga ano pa tayo doon, no? May mga star apple pa tayo dito. Ayun, ang star apple pa natin. Ayun, isa. Medyo madilim na dyan, no? Tsaka medyo madilim na mga loves kasi, ano, parang uulan, umaambon-ambon siya. Buti may dala tayo ng sombrero. Ito ang ating mangustin. Ito, may dalawa tayo ito yung puno mangustin. Ang ganda ng ano yung dahon niya. Yan ang ating mangustin. Tapos dito naman, ang ating mga bayabas, mga avocado, mga langka din, mga durian. Ang durian natin, medyo malaki na rin ang durian natin. Ito ang ating durian. May favorite na yung mag-asawa.
Tapos, dito marami. Ito na naman, may buko na naman tayo dito. Pa ganun, buko, kag, ayun, saging. Yung mga aso namin, no, kasunod-sunod sa akin. Ito ang ating langka naman. Yan, ang langka naman natin. Ito, nakikita nyo yung mga ano natin, oh. Mga bayabas natin, maliliit pa sila. Ayan. Tapos, doon naman, ito naman, may langka naman tayo dito. Marami tayong langka dito. Tapos ito, mga loves, ang isa pa nga ano natin, maambon-ambon siya. Ito, isa pa nga durian natin. Maambon-ambon siya. Ito, may marang pa tayo dito. Pero maliit lang siya. No! Sumunod-sunod din sa akin ang aming aso. Ito ang ating pinakamalaki nga avocado. Sana malalaki yung bunga niya. Yan, maambon-ambon na siya. Tapos ito yung guyabano natin. Na, malaki na rin. Yan, ikot-ikot. May marang pa pala tayo dito. Yun, may mga saging tayo. Marami tayong saging dito. Malalaki na. Ito ang ating isa pang marang natin. Ito ang ating isa pang marang na masarap na matamis yan. Ito, may mga ano na naman tayo dito. Marami tayong langka dito. Langka, mga saging. Oh. Tapos, punta na tayo doon sa may ano, sa pinya. Tignan natin kung may mga bunga na yung iba. Ito, marami dito mga saging. Nakikita yung mga saging yan. Maraming mga saging. Papakita ko sa inyo yung ano, kung, ayun, may bunga na pala yung saging natin. Nung nakaraan, yung puso lang ng saging pinakita ko sa inyo. Ngayon, may bunga na siya. Ito yung ating pinya. Marami na siyang puno, kaso lang wala pa siyang bunga. Ito. Yan, ang ating pinya. Umaambon-ambon na. Mababasa na tayo. Yan, ang ating pinya. Matamis yan, yung mga bunga niya yan, mga loves. Ito yung aming unas. Minsan kumukuha kami dito. Matamis siya. Pakita ko sa inyo ang ating, ano, saan yung saging natin nga may bunga. Ito yung saging natin nga may bunga. Ito siya, mga loves. Kita niya, araw. Asan na niya? Kita niya, saan na? <laughs> Hindi makita. O, saan ang saging na may bunga? Di ko makita. Ay, dito sa taas. Ayun! Kita niyo, ayun. Ayun ang saging na ano, may bunga.
Tapos ito, ipapakita ko sa inyo ang ating lugo na pwede na natin silungan. Ito, oh. Oh, ang ating lugo, malapit ito sa bahay kubo. Yan. Yan yung mga aso namin, oh. May nanliligaw, aso nga maliit. <laughs> Babae kasi yung aso namin, may lalaki dito ang aso nga maliit, oh, nanliligaw. Shoo! Oh, ayun. <laughs> Nanliligaw siya. Ito, mamaya triman natin ito. Triman natin ta marami na siyang ano, makapal na siya. Alisin natin, triman natin lang konti. Nan, yan mga loves ang ating mga ano dito, bougainvillea. Tapos yung mga iba pa ng ating mga tanim. Yan. Ito maganda rin to, galing din sa bahay ito. Ito, maganda rin to, galing din sa bahay ito. Thank you for watching mga loves. Hanggang dito na lang tayo. Umaambon na oh. Lumalakas na yung ano niya, ambon. Bye-bye!